Bumabagyo at umuulan pero hindi hadlang para saluhan ko ang nagliparang mga kawan ng mga tilapiyang ito sa kailaliman ng Taiwan.
Wow.
At ito na nga, sa pool!
Wow.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Nagisan ko nga pala ang mga ulo ng nilalang na hindi ko nakikilala pero sumabit, naku, sablay.
As she puts her hand.
Ito, kamot sa ulo, anong gagawin natin dito? Sumabit yung lambat natin, delikado!
Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Binalikan ko po itong lambat. Tinahi ko muna at magsasalo po tayo dyan. Naihatid ko na po yung huli na kalahating timba lang mahigit. At hindi tayo nakahuli ng marami. Kahit napakaraming isda kasi nasira yung ating panima. So ngayon po, puntahan natin yung nandun. Tara, napakarami. Yan. Napakarami pa po rin dito. Pero tingnan po natin yung nandito. Dito tayo magsasalo. Ganda ron. Kasi di tayo maabala. Para sa GoPro. Gilid-gilid lang tayo. Mayroon doon sa sulok, mayroon doon sa sulok. Tapos may pulo-pulo doon. Pero hindi tayo pupunta doon. Napakalaki po ng ilog. Yung po mga kahoy doon, binanatan po ng baha. Oh. Napakalaki. Ang dami oh, sa gilid. Gilid-gilid lang po tayo. Bilis dumilim. Kahit hindi pa po masyadong gabi. Hindi ko po nakasama yung mga kasama namin na kaibigan. Kasi maulan. Naghintayan kami tumila yung ulan. Hindi po natila. Kaya naglakas loob ako pumunta rito. Wah, abot dito yung baha.
Ay social, naka voice over. Binoice over ko na nga pala sa part na iba sapagkat wala ng sound, nababasa na kasi yung ating GoPro. Iwan ko ba pag nababasa yung iba, tahimik na lang. Talsikan siguro itong butas ng ating GoPro kaya hindi na marinig ang salita. Kaya ito, voice over na lang natin, bahala na. Pagdating ko nga rito sa tagliran ng tadyang na ito, ng pader na ito, nakakita ako na sobrang nangingitim ng mga mandirigma ng mga tilapia ng Taiwan. Sa kailaliman ng Taiwan ko nakita. Ganito karaming tilapia, kabinilisan ko na. At ito nga, nagmamadali na rin ako magsalita. At ito, babanatan ko na. Ayan, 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 pumporma na. Ayan, sa pool. Ayan, saktong-sakto. Kaya lang, paano ko ito hihilahin? Paano? Napakalakas ng agos. Sige, Alvin, ayan na. Ayan na, sige. Ayan na. Ay, ang hirap. Sumasabit yung mga lambat dito sa pader. Kaya paano gagawin ko? Nagsisitakasan ng iba. Kaya ito, nalilito na ako. Babababa ako rito, tatalunin ko, bababa ako sa tubig. Kaya ito, nag-isip ako pansamantala. At ito, nakakita ako ng daan pababa. Pero ang dulas dito, ang lalim ng tubig. Hindi lang nakikita sa video, pero may putik dyan. Tumalon nga pala ako dito, nag-alatarsan sa sobrang excited kasi nakakawala na yung iba. Sayang naman ang pinaghirapan ko kung mawala rin lang. Kaya ito, batak-batak ko na. Pero habang tumatagal, nababawasan yung huli. Pero okay lang, ang mahalaga, may maiakit ako rito. Ang hirap buhatin. Pataas pa naman, paano ko aakyat nito? Madulas. Kaya mo yan bro, isipin mo na lang kung paano ka niligaw dati. Kahit bundok, inaakyat mo para maligawan lang. At sobrang dulas ng bundok na inakyatan mo, kaya nadulas ka. Ayan na nga, anong hinuli mo? Palaka. Ayan. Tinawanan ka tuloy ng mga viewers natin. Kaawang bata.
Putok pala rito. Malalim.
Humihingal nga pala ako pagdating ko dito sa taas. Nadapa kasi ako ng ilang beses sa maling tao. Ay, noon pala yon. Pero ngayon, hindi na pala maling tao ang nadapaan ko. Tumayo ako kasama siya. Holding hands pa. Eh, wow. Napakarami nga palang nasapul ng aking lambat pero nakawala yung iba. Parang pag-ibig lang yan o parang yung ating mga nililigawan dati o yung ating minamahal. Sa dami nating inaalagaan pero pinakawalan tayo. Kaya ngayon, sinayang mo lamang pag-ibig na inalay ko. Ubos na ang pasensya sa lalaki, sa babaeng katulad mo. Kaya wala na akong love sa iyo. Napakanta nga pala ako sa lagay na yan sapagkat napakarami kong huli. Pwede na to, makapag-deliver na tayo nito. At sulit yung ating pagpunta kahit maulan. At iyan, pagtatanggal ko nga nito, mayroong kulay itim, mayroong kulay pula buntot, mayroong may mga kulay pink. Iba-ibang kulay nga ng tilapia at hugas ang ating nakuha. Matataba lahat yan. At dadagdagan natin yan. Sasamantalahin natin yung panahon ngayon habang medyo maulan-ulan ng konti sapagkat nagtatabihan sila. Pero mag-iingat tayo. Mag-iingat ako sapagkat madulas. Hindi ko hayaan may mangyaring masama sa akin ngayon. Ang iniiwasan ko lang po kasi pag nangingisda, pag naulan o naambon, yung pagkidlat at pagkulog. Hindi po talaga ako nangingisda pag nakidlat, nakulog. Kasi delikado po yan. Kasi sa amin po may namatay sa ganyan. Habang nangingisda po yung asawa ng teacher namin sa laot, namamangka siya. Ang layo po nun sa amin ay ano, humigit kumulang siguro thirty minutes mo sasagwanin. At tinamaan po siya ng kidlat o kulog. Yung kalahating katawan po niya ay nasunog. Kaya po medyo nagka-trauma ako o kaya iniiwasan ko ang pangisda habang umuulan. At yan na nga po yung aking huli. At dito po yung nahuli sa banda rito. Kaya tataas po tayo. Hindi po tayo pwede magsalo dun sapagkat may butas po dyan. Hinihigo po yung ating lambat. Kaya doon tayo pupunta sa pinagsigpawan natin, pinagsalapan natin. Tara, puntahan po natin doon. Sana makadami pa po tayo. Sisilid ko na nga po pala itong aking huli sapagkat umuulan. Baka po yung mga isda rito habang naglilibang ako sa taas ng isda, magsipitikan-pitikan, ipababa yan, mga hulog, walang matira. May matira man, siguro isa. Katulad ng asawa ko, nag-iisa siyang natira. Ang daming dumaan sa aking babae. Sinaktan ako, niloko ako, iniwan, dinurog ang puso ko, luhaan. Pero siya ay nagtagumpay dahil ako ngayon ay nasa magandang babaeng siyang nagmamahal ng lubusan sa akin. At ngayon, masaya na ako, baby. Pasensya na po kayo kung ano nangyayari sa akin sa sobrang saya ko sapagkat nakahuli ako ng napakaraming isda at ito, nakakalahati tayo. Pupuntahan natin yung sulok ng pinakailaliman ng dam na ito at sisirin ang kalaot-lautan ng mga tilapia nagtatago rito.
Po sila, ayan o. Saluhan po natin dito.
Medyo mataas nga po pala ang dam na ito at pasensya na po kayo sa nag-aalala sa akin. Medyo madulas rin dito kaya buti nakabuta po tayo at makapit po yung buta natin. Salamat sa sponsor nga pala nito. At ito, prepare ko na po yung lambat. At medyo malayo po tayo, mga kalahating di pa sa pagsasaluhan natin sapagkat mataas ito. At medyo malayo po yung bilog nung lambat natin sapagkat Medyo mayroong poste rito, iniiwasan po natin dito yung parang poste o haligi. Ayan, ay sumabit pa rin kaya iwas natin, pero ganun talaga. Kahit anong iwas natin, kung siya talaga, siya talaga. Kaya sumabit yan. Kaya ito, nahihirapan po ako magtanggal dyan. At nag-aalala rin po ako. Yun, buti natanggal. Iwasan ko po na sumilip dyan sapagkat dati matatakotin ako. Pero sa sobrang tagal ko nang nangingisda, nabawas-bawasan po yung aking takot. Pero ganun pa rin, nag-iingat po ako. Kaya ito, kahit medyo delikado, pinipilit ko pang kunin yung lambat. Sa part po diyan, ano yan, may sinasabitan po yung ating lambat na pako sa mga gilid-gilid po ng pader na nakatusok. Kaya rito, uh, ang tagal po niyan, medyo pinapas forward ko na, kinakat, kasi sumasabit po talaga yung pako. Siguro nasa sampung pako yung sinasabitan at hindi talaga siya matanggal. Kung, kung hihilahin kong pataas, hindi siya matatanggal. Kaya nag-isip ako ng paraan dito kung anong gagawin ko. Kaya nun, naisip ko yung tangkay ng ating pinangsigma o pinansigpaw, pinasalok sa isda, kukunin ko para ipasundot o ipasungkit dyan sa ating lambat na sumabit. Kaya ito, pumunta nga po ako dun sa tangkay ng sigpaw. Buti hindi ko pa tinapon sapagkat aayusin ko pa yung sigpaw kasi babalikan natin dyan. At sana makuha natin dito kasi sayang itong lambat na ito. Kulang-kulang po nasa four thousand po ang presyo nito. O nasa four five ganyan. At salamat sa mababait nating sponsor. Ayan, biruin nyo naman, taas po niyan. Kaya pasensya na po kayo sa nakapanood ng video ito. Ito, sinusundot ko na nga po yung lambat dyan. At yan, pag sundot mo sa isa, sasabit na naman dun sa isa. Kaya delikado rin po kasi medyo madulas ngayon, maulan. At iniisip ko rin na baka mahulog ako. Pero nakasafety po ako dyan na mas mabigat po yung nasa hulihan kong paa. At hindi ko sinusungaw yung aking kalahati ng katawan kasi mahirap. Kaya ito, habang sinisigpa ko, talagang nanalangin ako na sana matanggal yung pako dyan kasi mataas pa yan. Kung hindi matatanggal yung pako dyan sa gitna, kahit bumaba ako dun sa baba, hindi ko po siya masusundot.
Grabe po yung nangyari. Sa baba na lang po natin kunin. Baka mahulog tayo dito. Dito na lang po natin ilagay yung huli. Dito. Mabigat pa rin po yung timba. Sayang po kasi yung lambat pagpapabayaan. <laughs> Daming isda, yun lang ating nadali. Dapat pala sa baba na ako nagsalo. Ayan po. At medyo parang nabaha na rin po. Pauwi na rin po tayo. Sansalo na lang siguro.
Oh, nawala na yung lambat natin. Nahulog na. Nawala na yung lambat natin. Oh, nandito kanina. Ay, ito pala.
Medyo nalito nga pala ako kung alin dito sa mga dam na ito sumabit yung lambat ko. Kala ko kasi doon sa may bandang kabila, pero ito buti nandito pa rin. Kala ko natangay na ng baha. Sinuray ko nga pala ang paligid dito kung may lumalangit-ngit na mga bukana ng dam o mga butas ng dam. Baka kasi biglang magpakawala ng tubig at habang nabibisi ako, biglang lumabas ang malaking tubig. Kaawa naman. Sa sobrang lakas kasi ng tubig niyan, baka kung saan ako pulutin, baka sa bundok ng Tralala. Okay lang sana ako sa Pilipinas, pero baka kung saan tayo makaabot dyan. Kaya ito, binabantayan ko yung tunog ng dam, baka kasi may lumangit-ngit. Yung kasing langit-ngit, yun yung pagtaas ng bukana ng dam at inaabangan ko na huwag sana mangyari.
Sayang po kasi kung papabayaan natin. Saluhan na lang po natin yun nandito. Ayan, banda rito.
Kung hindi nga lang pala sumabit yung ating lambat, sana siguro mga dalawang sako o apat na timba ang ating huli sapagkat napakarami at napakaitim na mga nagtatagong mga isda dito sa kailaliman ng Taiwan ang ating mahuhuli sana. Pero okay lang kahit dalawa lang ito. Pero yung isa maliit ka ibabalik natin at isa lang ang ating kinuha, okay na yan. Sasaluhan natin yung banda rito sa tagiliran natin. Iniisip ko rito pag salo ko, kinakailangan ng puwersa sapagkat malakas yung tubig, kailangan makapagbuno ako rito.
Wow.
Ayan na nga yung sinasabi ko, nasa pool na sila at sa sobrang lakas ng tubig hindi ko talaga mabatak. Kinakailangan puntahan ko at yung lubid ng tali ng lambat, kinakailangan kunti na lang para mapwersa ko ang pagbatak. At ito na nga, ubod lakas nga pala na puwersa kong hinihila ang lambat na ito sapagkat sa dulo niyan, sa una-unahan lang, mga ilang step lang, mayroong butas dyan. Yung pinagsisigpawan ng butas na napakalalim. Kaya maski mabigat, kinakailangan natin puwersahin para hindi tayo mapunta sa butas yun. Delikado po dyan sa ganyang baha. At pasensya na po sa lahat ng nanonood ngayon sa pasaway na si Bro Alvin. Ito po yung huli natin.
Oh, dami nito.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Akit natin sa taas.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead.
Dami.
Siguro po mga ano to, kalahating timba.
Napaka-challenging talaga nitong pangingisda natin. Bukod sa may bagyo, bukod sa may ulan, bukod sa nakakatakot na dam na malakas na ilog, ito yung pag-akyat talaga, napakalakas, kailangan ng puwersa rito sapagkat napakatarik. Pero ito naman yung huli natin, oh, napakalalaki. At solve na tayo rito, siguro humigit kumulang ano to, isang timba't kalahati. At tingnan nyo yung isa, gustong tumakas pa. Naalala ko tuloy yung isang ano dyan, oh. Ahem, may naalala yung ibang viewers natin dyan. Nag-iisa na nga, nakatakas pa. <laughs> Si Man loloko pala, kala natin si Man. Ayan na nga. At ito, nakahuli tayo ng napakalaki. Malaki rin ang ulo nito pero okay na. Maski konti lang yung price niyan, pero kikita tayo dyan. Ay, yeah. <laughs> Ito mga adventure na ganito ang tinatandaan ko at balang araw magiging good memories at beautiful memories na lang ito. Sapagkat balang araw uuwi rin ako sa Pilipinas at tatanda at makikita ang mga ganitong video na kahit umuulan. Ito, nagtatanggal ako ng tilapia. Napakasarap pong humipo ng tilapia, lalo maulan, lalo basa, lalo malamig, grabe. Mawawala talaga yung pagod mo pag, na, pag nakahipo ka ng tilapia malalaki, maliliit. At ito nang isa, hinihipo ko, biglang umalis. Ayaw talaga magpahipo yung ibang mga tilapia dyan, no? Kusang tumatalon, umaalis sa piling ko. Ay, sa piling pala ng kawali. Ito nga, at matatanggal na natin at medyo kinakat ko na dito yung iba sapagkat nabuburing daw yung iba pag nakikita nagtatanggal ng napakatagal. Pero talaga may tibo po lahat ng tilapia. Yung iba nga nananadyak eh pag inihipo mo. Ay, hindi pala, na, nanunusok po ng tibo yung isa pag hinahawakan mo. Sanay na po yung kamay kong matibo at yung bibig ko sanay na rin kumain ng tilapia. At napakarami, may nagbabash pa nga sa atin o nag-a-advise na wag kumain lagi ng tilapia, masama sa kalusugan. Opo, bihira po kami kumain ng tilapia. Minsan lang po, minsan pag may nahuling karpa, karpa ang kinakain namin. Minsan pag nakahuli ng dalag, dalag ang kinakain namin. O ibang isda. Yung tilapia, pag ano lang, pag yung sama-sama kami, hindi mawala yan. Pero moderate naman siya kasi pag sa company po namin, ang dami namin kinakain. At sa nagtatanong nga pala kung ano yung pintang. Ang pintang nga po pala, ito yung pangunahing pagkain dito sa Taiwan. Lahat halos ng tao dito kumakain ng pintang. Ito po isang naka-plastic o nakabalot sa isang pagkain na styro o paper na may kanin, tapos may pitong ulam o higit pa. May mga gulay, may karne. Kadalasan lahok nito may tokwang mabaho, may labong, may fried na mani na may dilis, at kung ano-ano pa. Basta marami siya, nasa walong klaseng ulam, tapos may sabaw. Pero sa amin, binago na po yung pintang. Hindi na po siya nakalagay sa paper. Nakalagay na po siya sa parang buffet. Eh, di ba buffet, sosyalin. Kasi para mainit daw, tapos para iwas gastos sa paper. Yung paper na plate o yung mga lagayan na ano, ang tawag dito, nasa dulo ng dila ko, patingin nga po. Tingnan nyo. No, nakabuka na ang bibig ko.
Parang ano po siya, ah, nakala-, parang buffet na rin siya, may sabaw, tas mayroong gulay, basta ikaw na lang kukuha, may kanin. At gano'n yung pintang po rito, isang pangunahing pagkain dito sa bansang Taiwan. At may, minsan may tilapia rin po doon, hindi nawawala din po yung isda. Basta hindi nawawala doon yung labong sa yung tukang mabaho. At yun, na-adapt na po natin.
Kunin ko lang po yung timba para mailagay natin ito. Ano po yung mga huli oh. Uh, kunin ko lang yung timba. Ayun yung timba. Ayun, lagay na natin. Oh, laki. Laki oh. Sarap pang ihaw. Pero maliliit, balik natin. Kamusta po sa inyo lagay dyan? Mainit sa Pilipinas. Sa Amerika, hindi ko alam ang panahon. Canada, baka malamig sa Canada. Pagka kahit naman malamig sa ibang bansa, kahit mainit sa ibang bansa, ano sila, high-tech na eh. Nakasasakyan. Aircon, syempre. Sa, sa mall, sa, sa trabaho, aircon. Depende na lang sa factory siguro. Kaya karamihan din ng factory doon, naka-aircon eh. Parang Saudi Arabia, lahat ng bahay kahit mahirap, naka-aircon. Kasi mamatay doon pag ano, pag walang aircon. Sobrang sobrang ano, init. Yan, lagay po natin dito yung iba. Kuha na rin yung ganito. Isang timba pala tayo tsaka kalahati. Kaya po ingat po kayo dyan, nasaan man kayo. Bawal magkasakit. Kailangan alagaan yung sarili. Ang laki nito. Nasuot sa butas ng kobra. O, butas nga ng kobra. <laughs> Butas nga yan, no? Kobra. Paano lumabas? Yan. Yan, ito po ang huli natin. Isang timba't kalahati. Pakita ko sa inyo yung butas ng kobra. Yan po, sumusuot yan yung tilapia. Ayan o. Sumusuot yan yung tilapia, butas ng kobra. Ayan, ito yung huli. Ayan, ito isa. Ayan. Thanks God sa dala ng panahon na baha at ulan. Meron tayong pan-deliver na dalawa. Isa't kalahati timba. Yung nauna kayo ng pang ano, yung nauna kayo ng pananalap natin, kulang-kulang isang timba, na-deliver na rin natin. Sila na bahala maglinis doon. Ayan po, panahon ngayon, oh. Naulan pa rin. Yan. Biyahe na po tayo. Balikan ko na lang yung lambat dito.
And I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Yan, ligpit na po tayo. At nalakas na rin po yung ulan. Baha na agad, oh. Sobrang, sobrang palaki ng palaki po yung tubig ngayon.
Pangatlo, pangatlo yata, pangapat na araw na ulan na po. Buti pagdating po natin, nakapagpakawala na ng tubig yung dam. Kaya minsan, patingin-tingin din po ako sa, sa ano eh, sa taas ng dam. Kasi pag medyo parang nalangit-ngit yung, yung kanyang ano, butas, ibig sabihin nun, binabatak po yung ano niya, yung kanyang pataasan para buksan po yung kanyang pintuan. Pag nalangit-ngit na yon ng konti-konti, yan, alis na tayo. Kasi pag ragasa ng tubig, tangay na tayo niyan. Ang laki pa naman ng dam na ito. Pero matagal na po itong ano, uh, hindi binubuksan. Binubuksan lang ito pag pag ano, pag, pag ganitong malakas ang ulan. Yan, may dala po tayong payong. Yan, sige po. Prepare lang po ako, tapos alis na tayo. Dito na po tayo ngayon sa motor. At pauwi na tayo. Napunit po yung aking kaputi, kaya ito na uli yung kaputi natin. So medyo gabi na po. Yan. Pero hindi pa naman madilim. Pauwi na po ako at salamat sa inyong pagtutok at palaging suporta. So magdi-deliver po ako, tapos paglalaba, tapos magpapahinga at bukas may pasok na naman. So sige po, God bless po.
Solo man ako ngayon, salamat sa inyong suporta sa panonood at pakisubscribe po ako at sana po huwag kayong magsawa sa aking mga videos kahit simple lang. God bless po sa inyo. Pagpalain po kayo.